Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa accommodation ng mga Pilipino para imbestigahan kung ano ang nangyayari sa iskandalong nangyayari dito. Atin pong kapanayamin si Kabayang Jomag kung ano ang kanyang masasabi. Magandang umaga, kabayan. Ano ba ang masasabi mo sa iskandalong nangyayaring ito? Sige, pagpatuloy mo. Okay, maganda. Sige. Maraming salamat sa inyong mungkahi. Ngayon naman po, dadako naman tayo sa isa pang saksi upang malaman natin kung ano masasabi niya sa iskandalong ito. Dito tayo, si Mr. Carlo, ano bang masasabi niyo ayon sa iskandalong ito? Sige, pagpatuloy mo ang sinasabi mo. Yan po, maganda. Sige. Kaya yan po ang narinig niyo po ang pahayag ni Ginoong Carlo. Dako naman po tayo kay Mr. Nestor Panopio. Ano po ba ang masasabi niyo sa iskandalong ito? Sige po, pagpatuloy niyo sinasabi niyo. Okay. At ngayon naman po, kapanayamin natin ang nasasangkot sa iskandalong ito. Tanungin po natin kung ano ang masasabi niya. Wala po siyang masabi. Ayon po sa kanya. Yan po ang kanyang paliwanag sa iskandalong nangyayari dito. Okay na po. Magandang umaga po sa inyo. <laughs> Magandang umaga po sa inyo. Okay na po. Tapos na.